kan. Hello. Iyon lang. <laughs> ano ba 'yung natatanong na 'yung mga ano, 'yung product na bowl-bowl, bowl 'yung muna, ko daw siya. Oh. Wow. wow. wow.

step by step. Oh, step, step by, by step. Yung, yung showbiz ka rin. So, si Coco na rin. Hindi naman. <laughs> ano lang, nagbibiroan lang kami. Masyado ano. <laughs> <laughs> si, kayo ng Ayos ah. Ang ganda mga marites pa talaga kayo. Naipos yes, yes, ko na! Si OG Diaz. May kumain ng mga Nakakita ako na hindi daw ano sa Ay, wala akong pakialam sa kanila. <laughs> Tulad nga sinasabi yeah. ko, kung hindi nyo gusto yung pagkain ko, mag-scroll, pumunta sa ibang nagtitinda. Marami naman kami dito nagtitinda, di ba? Na. Okay. Nagtitinda ko kasi. Ma. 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 Inggit, Ma. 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 inggit, na ipasok sa panglasa mo, huwag mo ipilit sa akin kasi yung tindahan ko, hindi ko naman siya pinipilit sa may gusto lang. Mm. <laughs> okay, okay. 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 maliwalag naman yun eh. Tama, tama, tama. nga. Inggit. Pilos naman sa susunod. Ang susunod sa Marami naman, marami naman yan dito. Sa akin lang talaga, kung hindi mo gusto yung lasa, hindi mo gusto yung tindahan ko, lalong lalong kung hindi mo gusto. Ang dami dyan, hindi naman tayo makinda ng Paris. Marami. So far, dami. Oh, yes. So.